Chickpea. Walong dahilan na dapat mong simulan ang pagkain nito ngayon. Mayroong ilang mga pagkain na tiyak na dapat maging bahagi ng iyong regular na dieta. Ang mga benepisyong pangkalusugan na inaalok nila ay kamangha-mangha, at ang mga ito ay madaling makuha. Ang isa sa mga superfood ay mga chickpeas, o channa bilang sikat na tawag sa kanila. Ang isa pang pangunahing bentahe ay maaari silang lutuin sa iba't ibang anyo, at maaari ding kainin pagkatapos lamang pakuluan. Magbasa para malaman ang kanilang kamangha-manghang mga benepisyo sa balat, buhok, at pangkalahatang kalusugan. Isa. Pagbaba ng timbang. Nang walang dagdag na taba at walang dagdag na calorie, ang channa ay isa sa mga pinakamahusay na paraan upang mawalan ng timbang. Kainin ang mga ito araw-araw, mas mabuti nang walang anumang mantika. Maaari mo itong idagdag sa khichdi, curry, o kahit na kainin ng pinakuloang mga gisantes. Mayaman sa hibla at protina, ito ay nakakaramdam ng pagkabusog at binabawasan ang gutom. Pinipigilan nito ang pag-uudyok ng meryenda sa pagitan ng mga pagkain, na siyang pangunahing sanhi ng pagtaas ng timbang. Maaari din silang idagdag sa iba pang mga pagkain tulad ng mga gulay at prutas, na tumutulong sa pagbaba ng timbang. Dalawa. Pinahusay na panunaw. Tumutulong sila sa paglilinis ng sistema ng pagtunaw at pumatay ng masasamang bakterya sa tiyan at pinananatiling malinis ang tiyan. Pinapabuti din nito ang proseso ng pagtunaw dahil may mataas na fiber content. Tinutulungan ni channa na maiwasan ang paninigas ng dumi at nagbibigay daan sa mabilis na paggalaw ng pagkain sa pamamagitan ng digestive tract. Tatlo. Nagpapalakas ng kaligtasan sa sakit. Mayaman sila sa mga antioxidant at iba't ibang mineral at bitamina. Ang resulta ay mas mahusay na kaligtasan sa sakit, partikular na dahil sa folate, zinc, iron, at balanseng P H sa katawan. Nakakatulong din ito sa katawan na labanan ang mga impeksyon. Apat. Kinokontrol ang diabetes. Bagamat ang ilang pagkain tulad ng tsokolate ay kilala sa pagtaas ng mga antas ng asukal, ang mga pagkain tulad ng channa ay nagdudulot ng paglabas ng asukal sa mabagal at tuloy-tuloy na bilis. Ang prosesong ito ay nakakatulong sa pagpigil sa diabetes, na karaniwang sanhi ng mga pagkain na tumataas ng husto ang mga antas ng asukal.
Lima. Proteksyon laban sa sakit sa puso. Tumutulong ang mga chickpea na makontrol ang mga antas ng cholesterol, na siyang pangunahing sanhi ng sakit sa puso. Gayun din, dahil sa mataas na nilalaman ng hibla na nasa chickpeas, hindi nito pinapayagan ang akumulasyon ng timbang. Ang proseso ng pagbuo ng plaka sa mga arterya ay pinabagal. Ang mga antas ng presyon ng dugo ay nabawasan din, na dahil sa mataas na nilalaman ng hibla. Binabawasan din ng pagbabawas ng pagtatayo ng plaka ang saklaw ng mga stroke at atake sa puso. Anim. Balat. Ang mangganeso at molybdenum sa mga chickpeas ay tumutulong sa pagkontrol ng mga wrinkles at paglilinis ng balat. Ang chickpeas paste ay maaaring ilapat sa balat bilang isang pakete ng mukha din. Maaaring maantala ang pagtanda sa pamamagitan ng regular na paggamit ng mga chickpeas sa dieta. Pito. Buhok. Binabawasan nito ang pagkalagas ng buhok, kinokontrol ang balakubak, pinapabuti ang dami ng buhok, at napakabuti para sa kalusugan ng buhok. Walo. Pagpapagaling ng sugat. Dahil mataas ang channa sa mga protina at mahahalagang bitamina at mineral, nakakatulong din ito sa pagpapagaling ng sugat. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.